So, inot po kung nainuton ta sumagurang para mag-enjoy man. Para labaan po, ma-start po ang line sa kaipuhan ko po ki limang participants sa adult, bali 10, ta 5-5. Digdi na po sumaintra na adult. Dali na para labaan, dai sana mag-uba kibra.
Oo. Dai sanang urubaan.
Dai sana ining urubaan ha. Adult po muna yung mga adult at siya na sa mga aki niyo. May category man po kamo.
Girilit na po muna sa mga aki na atyan, dakulon pa sa indo. Mga mommies naman muna.
Hain na po sa mga mommies to dyan, lima, bali 10. Mag-ano na po kamo ki group. So wala pong maano, so wala pong ma-volunteer.
Kami na lang ni Ate Michelle ang makawat.
Kami ang mapili.
Mari na.
Ay, may nag-volunteer na.
Ayan na.
Ah, dali na, Gladys. Oo, pwede. Nakulong kitang prizes.
Ready na si Ate, oh.
Okay.
Grabe.
Oh, dumana sa inutan, lima.
Naka-protective gear.
Pira na kamo?
Subados!
Ay, dai kang badas na murot, maano kita dyan?
<laughs>
Sige na, lima. Tapos, syempre dapat may kaano, kalaban.
Lima. Sarong grupo.
Dai ka mo ready sa games may. Nakaipuhan mi ki longest line.
Oo.
Dai sa nang urubaan ha. So ano po niya lang nindo, okay na yan. As long as makaline ka mo digdi.
Pwede yan.
Sige na po, tanganing makaproceed na kita sa next game.
Sayang ang prize.
Lima na ka mo, ate? Ikaw. Okay na po sa lima? Naka, ano na? Okay, oh, ready na sa lima. Maanap kita kan lima. Tadain na nag-volunteer.
Dali, dahil man nagkakasurubog.
So, sisay po ang maguyod mi, ha? Ako sa gilid.
Testingon ta daw digdi si Ate Gigi.
Bala ka mo. Warang mag-aranuhan, ah.
Tagaro! Mari na!
Gusto mo mag-intra?
Dali na! Mari na! Diyos ko, sayang ang prize. 1 million.
1 million na ano, sinsilyo. Si Ambro na anak. Maintra ka man.
Dali na.
O, tata. Ako na anak. Ikaw,
Dali na dyan, nasa tahaw.
Awin natin.
Putas, oy!
Tatago ako. Tatago ako.
Amak-amakon mo baga ano da, nakasapatos.
Daw, ano yun daw?
Pero feeling ko ang laban digdi Purok 1 versus Purok 3. Oh, sisay ang mapadaog dyan?
Ay, daw, Lupis daw, tububo.
Dali.
Lupis daw, gugo.
Dali.
Ano pre ka, gugo?
Lima na ini.
Yeah, sisay sa group 1.
Kulang pa ini saro.
Kulang pa saro digdi sa team Purok 2.
Kulang pa kamo saro, ate. Ito.
Lima.
Ang mechanics po, hanggil, dapat po so nasa lawas lang nindo, dai po magdara ki anything po para fair po kita gabos.
Bawal magsubli.
So ano po ang yaon lang dyan sa lawas, iyo lang po ang ilaline. Ano po ang mga aki, gilid po. Baka magkaano.
Gilid po muna ang mga aki.
Ano ini, kulang ki saro, tig-arapat sana. Oh, pwede pag ate.
Yan!
Pwede kung kaya.
Mga wild digdi ate ang ano, ade, mga wild.
Wild. So, ready na po ang gabos? Ready na po ang mga nag-iiriling kung ano ang maiiling. Wait lang, start. Na lang. Sige, pwede. Che, kaipuhan mo po kay ano, digdi. Digdi po ang starting point. Che. Nasa lawas man natin, okay lang yan. Hindi. Ayan, starting line. Okay. Mag-ready na, mag-ready na. <laughs> May time. Participants, we have 2 minutes lang po para ilinya kung ano ang yaon dyan sa indong lawas, ha? Pero notan, ini ang starting line. Dito po kamo matalay. Okay na? Ready na? Ready na? Timer starts now.
Dali.
Dali, dali!
Dali!
<laughs> Ate?
Bawal ang gap.
Mapadaog ang Purok 1 and Purok 2. O may Purok 3, Purok 4. Sige, para laban kita. Wala na?
Dali!
May matakan pa dyan! May prada digdi! Sige! Dai patay!
Dali! Irinutan nindong maray! Diyos ko!
Sige! Oo! Dali!
Ano?
Hali na po dyan sa
Igday nindo! Dali!
kanya-kanya na strategy!
Padigdi! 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 Gilid po mga aki! Digdi! Sir, pilang oras na lang?
Oy, so mga aki, tabi medyo gilid-gilid muna. Kasi ito maintindihan yan. Marpagkatikas nindo, ha? Hoy, Dekan na dyan, bawal yan, bawal. Bawal. Dekan na dyan, bawal yan.
Stop Stop the time!
Pabayaan mo sinda dyan. Pabayaan mo.
Ilingon ta po kung sisa ang pinakalaba na
Oh, so, winner.
Sisi ang
Oh. So, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Tama pagalon man.
Congratulations!
Okay na yan, okay na, okay na.
Ay, nalinlang ako pa muna ko mauruban ng panty. Pangyari. Sige, pagsaramo-samo na muna ito, sobra nindo, inuruba nindo. Okay, sa ito, tsinelas. Pangyari.
Paano na baga ang pagsurulod kang branaan?
Pangyari yan. Wala naman dan sa inda. Ta syempre, di ba? Mga aki da ito pangaruga.
Ata, Diyos ko, rated SPG.
So, congratulations po sa nanggana. So, magpalista na po kang gana kay Ate G, digdi sa gilid.
Mga aki, gilid po muna kita para... Yan, very good.
O, kung ugwa sa mga gurang, ugwa man sa mga aki. Pero dai mag-uruba ki shirt, ta multa, dapat warang brief. Di ba? 10 aki, babae, lalaki. O, dali.
Dali.
Lima lang ha, lima.
Ha, sige. O, so 10 mga girls, mari na kay ate.
Sakuya si lalaki, dali.
Dali.
Pero dakulo ng aki mo.
O, mari na, mabilang ako.